Good morning guys, uh, dito tayo sa ano no, sa sementeryo. Ah, maaga pa tayo rito kanina, ah, para hindi masyadong abutin ng init ng araw. Eh, pero <laughs> medyo sa bagay maaga pa naman, ah, pasado alas siyete lang. So dito tayo, ah, katatapos ko lang mag ano, uli ng gamas ng damo. So yung kung natatandaan nyo, ayan, meron pang mga spot na hindi ganun kakapal yung ano. Ah, eto nanguha na ako ng ah, dito yung sa makapal kasi yung mga nakatikwas, eh, pinakukuha ko na kasi kung natatandaan nyo, ito yung pinakauna nating tinanim. Ayan, makapal na siya. So solid na siya. So ang aanin ko na lang ito dito sa may parte ni tatay. Ayan na nakikita nyo, ayan, may mga patlang-patlang pa. So ayan yung uh, lalagyan ko uli ng ano, nung carabao grass para uh, magpantay yung ano niya ng ano, kasi madali naman din siyang kumapal basta umaga hapon lang yung dilig. Kasi ayan, katulad niyan, ito nung nakaraan kasi nag-uulan, ayan, ang bilis niyang humaba kung nakikita nyo guys. Yung ibang mga i ino natin siningit-singit. Although kasi kagabi umulan, eh halos hindi rin naka ano, so sobra talagang tindi ng init. So ayan, ayun ang gagawin natin. Ah, mag insert ulit tayo nito. So samahan nyo ko para pagka ano, maihabol na natin tong ano niya, paglago. Pamunas.
Ano pa? Ano ako?
So yun guys, konti na lang naman, tatapusin ko na lang to. So hanggang dito na lang muna tong video natin. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.